Ang kwento ni Noah at ng Arka. Genesis Kapitulo sais hanggang nuwebe, batay sa Biblia. Noong unang panahon, ang mundo ay napuno ng kasamaan. Ang mga tao ay naging masama sa kanilang mga gawain, at ang kasalanan ay lumaganap sa lahat ng dako. Nakita ng Diyos ang kasamaan ng mundo at nagpasyang lipulin ang sangkatauhan sa pamamagitan ng isang malaking baha. Ngunit may isang tao na matuwid at sumusunod sa Diyos, si Noah, dahil sa kanyang kabutihan, sinabi ng Diyos sa kanya, "Gagawa ako ng isang malaking pagbaha upang lipulin ang lahat ng may buhay sa lupa. Ngunit ikaw at ang iyong pamilya ay maliligtas. Gumawa ka ng isang arka, isang malaking barko, at ilagay mo rito ang iyong pamilya at ang iba't ibang uri ng hayop upang sila ay mabuhay." Sinunod ni Noah ang utos ng Diyos at nagsimulang magtayo ng isang malaking arka gamit ang kahoy na gopher. May tatlong palapag ito, may pintuan sa gilid, at may bubong. Pinagtawanan siya ng mga tao dahil hindi sila naniniwalang darating ang baha. Nang matapos ang arka, inutusan ng Diyos si Noah na pasakayin ang kanyang pamilya, ang kanyang asawa, tatlong anak na sina Shem, Ham, at Japheth, at ang kanilang mga asawa. Pinapasok din nila ang mga hayop, isang pares ng bawat uri ng maruming hayop at pitong pares ng bawat uri ng malinis na hayop, kasama ang mga ibon at ibang nilalang. Pagkatapos, isinara ng Diyos ang pinto ng arka, ilang sandali lamang, bumagsak ang malakas na ulan sa loob ng apatnapung araw at apatnapung gabi. Ang tubig ay tumaas, tinangay ang lahat ng tao, hayop, at halaman sa lupa, tanging ang arka ni Noah ang lumulutang sa tubig. Matapos ang isandaan at limampung araw, huminto ang ulan at nagsimulang bumaba ang tubig. Ang arka ay dumaong sa bundok ng Ararat, nagpalipad si Noah ng isang uwak upang tingnan kung tuyo na ang lupa, ngunit hindi ito bumalik. Pagkatapos, nagpalipad siya ng isang kalapati, bumalik ito dahil wala pa itong mapagpapahingahan. Muling nagpalipad si Noah ng kalapati makalipas ang pitong araw, at bumalik ito na may dalang dahon ng olibo, hudyat na bumaba na ang tubig. Sa ikatlong pagpapalipad, hindi na bumalik ang kalapati, senyales na tuyo na ang lupa. Lumabas si Noah at ang kanyang pamilya mula sa arka. Nagtayo siya ng altar at naghandog ng pasasalamat sa Diyos. Dahil dito, nangako ang Diyos na hindi na niya muling gugunawin ang mundo sa pamamagitan ng baha. Bilang tanda ng kanyang pangako, inilagay niya ang bahaghari sa kalangitan. Ang aral ng kwento, ang kwento ni Noah ay nagtuturo sa atin ng pagsunod sa Diyos, pananampalataya, at pag-asa, kahit na maraming hindi naniniwala sa kanya. Nanatili siyang tapat sa Diyos, at dahil dito, siya at ang kanyang pamilya ay naligtas.
Disclaimer lang po, ito ay kasabihan at teorya lamang ng marami, nasa sa inyo pa rin kung maniniwala kayo o hindi. Maraming salamat mga kaibigan.